Orasyon bilang payat. Ito yung Star of Mercury. Sabi ng mangkukulam, 6 daw na Biyernes natin to gawin dito sa loob ng sementeryo. Bigyan pa natin ng isang orasyon, no? Isang orasyon. Alas 12 ng hating gabi. Dapat gawin natin to nang walang makakaalam at walang makakita sa atin. Ito yung Star of Mercury at yung nasa kanya ay yung Star of Venus. Kung makikita nyo, gawa natin to ng ritual ngayon. Sabi ng mangkukulam, 6 daw na Biyernes natin to gawin dito sa loob ng sementeryo. Alas 12 ng hating gabi. Kaya ito yung unang araw kung saan gagawa natin ngayon ng ritual. 6 na Ama Namin, 6 na Ave Maria. Yung ilaw natin parang sira o hindi ko alam kasi kabibili ko lang ito eh. Yan. Dapat gawin natin to nang walang makakaalam at walang makakita sa atin. Dahil ang Star of Mercury or ang, oo, may mga tao. Hindi pwedeng makita tayo dito. Nagawa natin ang ritual ang Star of Mercury. Kung makikita nyo yan. Kumikinang, di ba? Parang may dumaan na hangin sa likod ko. Hindi ko ipapakita sa inyo kung paano ko gawa ng ritual, no? Siyempre, hindi pwedeng makita. Kahawig talaga ng Star of Venus. Kung makikita nyo, doon ako galing sa mangkukulam kasi siya kasi yung may hawak nito nung nakaraang vlog natin. Nandun yun. Umiilaw to. Pero pag nandito sa atin, hindi na umiilaw. Pero pag nasa kanya, umiilaw to. Umiilaw. Umiilaw. Umiilaw yung bola, mga idol. Yan. Kung makikita nyo, hawak na hawak natin ngayon. So, hindi ko ipapakita sa inyo kung paano ko to gawa ng ritual. Basta na lang ipaalam ko sa inyo na nandito sa atin yung Star of Mercury. Kailangan daw natin ilagay dito sa harap natin at sa harap ng malaking krus ang Star of Mercury. Umiilaw. So, ibig sabihin, nandito sila. Kasi sabi ng mangkukulam, meron daw aagaw nito. Kaya abangan ko daw kung sino yung aagaw ng Star of Mercury. Dahil kung matatalo ko siya, lalabas ang kapangyarihan ng Star of Mercury. Kaya kailangan nating higpitan ang pagkapit nito. Higpitan nating mabuti. Kasi Umilaw. So ibig sabihin nandito sila sa paligid natin ngayon. Nandito sila sa paligid. Kailangan natin higpitan ng mabuti, no? Kanina pa nila pinaglaruan yung ghost ball natin kung makikita nyo, ha. Ilagay na natin, no? Sambitin na natin yung kailangan nating sambitin na ritual o orasyon para magbigay buhay sa Star of Mercury. So kailangan nating magmasid ng mabuti kasi pag naagaw to ng kampo ng kadiliman ay sila ang maghahari dito sa ating mundo. Kaya kailangan tayo ang mananalo ngayong gabi kung may aagaw man, pero sabi ng mangkukulam, kung hindi sa unang araw ng ritual, nandun sa mga pangatlo or pangapat para hindi daw matapos yung ritual. Kasi pag natapos ko yung ritual ng 6 na gabi dito sa loob ng sementeryo at sa harap ng malaking krus, magiging buhay ang batong ito at lumabas ang kanyang kapangyarihan na ako lang ang makakaalam. Parang nandito sila sa paligid, ramdam ko. May ilaw, may ilaw. So ito na. Ilagay ko dito sa harap, no? Yan. Yan ko sa harap ilagay, no? Maghintay tayo ng 10 minuto. May agaw. So ibig sabihin, interesado sila sa Star of Mercury. Yan. Nandyan natin ilagay, no? Ito natin ilagay. Yan. Hina yung ilaw natin. Hindi ko alam kung bakit bagong charge to eh. Dito yung bato. So, lalayo tayo ng konti. Lalayo tayo ng konti para kung meron man aagaw niyan, pagbigyan natin at doon na natin titirahin. Umiilaw. Umiilaw. Nandito sila. Nandito sila. Nandito sila. Nandito sila. Kaya dito lang tayo, no? Yung ilaw kasi natin, patay ng patay. Yan. Diyan yung ano, no? Nandyan yung Star of Venus. Yan. Ay, hindi pala. Star of Mercury yan. Kaya dito yung malaking cross. So, kailangan natin ng dasalan. Magdasal lang ako ng konti para malaman nyo kung anong klaseng dasal yung ibibigay ko sa kanya. Pero hindi ko na bigkasin lahat.
Ito na yung Star of Venus, mga idol. So ulitin ko, no. Kailangan ko to, no, dasalan ng 6 na Biyernes para maging buhay yung bato at lumabas yung kanyang kapangyarihan. Kasi yung kapatid nito or yung kasama nito sa kalawakan ay nandun kay Tanggol ngayon, yung Star of Venus. So alam nyo naman, 300 million yung halaga ng Star of Venus. Kaya itong Star of Mercury, iingatan natin to. Hindi natin to ibibenta siyempre. Kailangan natin ng kapangyarihan niya para makatulong tayo sa mga kapwa natin na nangangailangan ng tulong. Kaya dito tayo ngayon sa malaking cross. Yan, kung makikita nyo. So, bantayan natin ng mahigpit. Alisto tayo kasi mayroong aagaw niyan. Mayroong aagaw. Nandito lang sila sa paligid, no? Nandito lang sila. Kung hindi man natin makikita sa dalawang mata natin, maramdaman natin. At syempre dito sa kamera natin, may kamera tayong isa dyan, baka mahagip. So, kailangan ko ng isang dasal. At hindi ko tapusin yung dasal, no, mga idol. Yung dasal na 6 na dasal ay isa lang dasal yung bigkasin ko para hindi nyo na malaman kung anong klaseng dasal ang ibibigay ko dito. Orasyon bilang payat, sikma dala ugat, kulabting sa yutyut, walwag sa lubot. Irutom, irutom, iro nga itom, hadlok ug dagom, kay kandingon. Yan yung isang orasyon na ibibigay natin sa Star of Mercury, mga idol. So hindi lang yan, meron pa tayong 5 orasyon para maging buhay ang bato na yan at lumabas ang kanyang kapangyarihan. So nandito tayo ngayon sa malaking cross, kung makikita nyo, nandyan lang sila sa paligid, mga idol, kung makikita nyo, no? Pero hindi natin nakikita, hindi natin nakikita, pero nandito lang sila. So nagturok tayo ng 2 kandila. Kay kasi yun yung sabi ng ang mangkukulam na may-ari nitong itong Star of Mercury, mangkukulam ang may-ari nito or nasa kanyang pangangalaga ang Star of Mercury, pero nakita niya na tayo yung karapat-dapat na humawak nito, ibinigay niya sa akin at kailangan daw ng ritual na 6 na Biyernes para maging buhay ang bato na Star of Mercury. Kaya abangan natin, no, mga isang minuto lang siguro. Hindi tayo lalayo. Hindi tayo kailangan lumayo para agawin nila kasi kailangan natin yan. Dapat tayo ang makakuha niyan. Lagay ko dito, no. Lagay ko dito yung kamera. Lagay ko dyan yung kamera, no. Kung makikita nyo, dyan ko ilagay. Yan. Palo na yung kamera natin, ah. Yan.
Ito yung isa. Ito yung isa, no? Nandyan yung Star of Mercury. Kailangan bantayan natin. Bantayan natin para hindi maagaw sa iba. Kasi nandito lang sila. Nandito lang sila sa paligid ngayon. Bigyan pa natin ng isang orasyon, no? Bigyan pa natin ng isang orasyon. Orasyon dilang payat. Sikma dala ugat. Kulabting sa yotyot. Walwag sa lubot. Irutom irutom. Iro nga itom. Hadlok sa dagom. Yan. Ayan yung ilaw. Ayan yung ilaw natin. Yung ilaw natin. Kailangan ng ilaw. Yung ilaw. Ha, alam ko nandito kayo. Alam ko nandito kayo. Magpakita kayo sa akin. Pinapatay niyo yung ilaw para hindi ko makita. Pero wala kayong talo sa akin. Nandito sila, mga idol. Nandito sila. Nandito sila, idol. Wala. Huwag mong agawin. Huwag mong agawin. Akin ang Star of Mercury. Nandito sila. Nandito sila. Alam ko hindi ko kayo makikita. Pero ramdam ko kayo. Nandito sila. Nandito sila.
Okay. Saan kamera? Ito, ito ba? Wala na ugat, di ba? Sorry. Ito siya. Ano ka? Okay. Okay, ready?